Ma-expose lahat ang kababuyan mo, Liza, ang kahayupan mo, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Itaga mo sa bato yan. Huwag kang masyadong pasinsiguro. Sabi nga namin ni Attorney Glenn, yung bruha ka, kakalad ka rin ka namin kahit saan. Yung pangalan mong mabaho, yung pangalan mong pulboronic, Liza Ahas Araneta Marcos, hihilain ka namin. Sabi ko nga, magandang pakinggan lahat ang mga jutang gininang mga pangako ng gobyernong ito. Question, ginawa ba ni Kuting? Kung sana ginawa ni Kuting for two, magto two years nang hinayupak na yan, at dapat paalisin na natin, buhatin natin jutang ginimis na yan, magtitiwala tayo. Ito po ay produkto ng pulboronic government. Ay, tang ina, kitang-kita nyo naman. How can you trust this butod, butod o pulboronic government?
Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang noong mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Nung panahon ni Marcos Senior, kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito.
Sabi ko nga, magandang pakinggan lahat ang mga jutang gininang mga pangako ng gobyernong ito. Question, ginawa ba ni Kuting? Kung sana ginawa ni Kuting for two, magto two years nang hinayupak na yan, at dapat paalisin na natin, buhatin natin jutang ginimis na yan, magtitiwala tayo. Kasi ay wow, ang galing-galing ni Kuting. Magtiwala tayo kay Kuting Junior, kay Liza Ahas Mugs. Kasi in two years, tignan mo, yumabong na yung bayan. How can you trust this jutang ginimis na gobyernong ito kung dito pa lang sa issue ng uh, loto, okay, mamaya dadako dyan, dito pa lang sa issue ng jutang ginimis na initiative, niloloko na tayo. Jolok talaga. Okay? Jolok Worst Airport naman talaga. Ngayon, back in Duterte's time, kahit papaano bumangon tayo, nawala yung mga nangungutong dyan sa airport. Kasi mayroong uh, leader ka na willing ipalunok ang bala, okay, ipalunok yung mga perang ninakaw nila kapag nahuli. Di ba? Noong panahon ni ni Kuting, panahon ba ni Kuting yon yung nilunok yung ano, yung may naglun, yung nagnakaw ng pera, three hundred dollars ba yon? Panahon ni Kuting yun, di ba? Can you check that palangga? Na ninakaw niya doon sa uh, pasahero from Viet, from uh, Thailand, nilunok niya. Panahon ni Kuting yun. O di ba nilulunok, hindi dahil dahil nilunok dahil hinuli ng nahuli ng uh, gobyerno, nahuli ni ng presidente, nalunokin mo yan dahil tarantado ka. Hindi, inilunok yung pera kasi ikinubli. See the difference? Ito po ay produkto ng pulboronic government. Di ba? Walang problema sana yan kung ang intensyon nila is for public interest na makaalwan ang mga pasahero. Walang, walang problem doon. Ay, tang ina, kitang-kita nyo naman. How can you trust this butod, butod o pulboronic government like Kuting Junior, Marcos Junior, kung ang uh, Philippine Charity Sweepstakes Office na inappoint nilang si Robles ay nagpanalo ng mayat maya four hundred thirty-two winners sabay-sabay in twenty twenty-two, inimbestigahan na, nagsarswela na, nag-grandstanding na si Tulfo sa Jutang Genesis dyan sa, sa Kongreso, na binigay na sa kanya yung mga pangalan daw ng mga, ed, mga nanalo o yung mga edited na kinrap niya mga ulo kung saan-saan ang galing. Diba? How can you trust this government? Sige nga, walang question sa akin yung uh, private-public ano na yan, partnership na yan, as long as the, the intention is for the best interest for the Filipino people or for, yes, for the Filipino people. Di ba? Walang problema yan. Sabi ko nga, kung ang gobyernong ito ay hindi nanakawin, how much ang ano nila? Magkano hiningi? thirty billion upfront ang ibibigay within thirty days? So itong thirty billion na ito, hindi na natin kailangan kukunin kay Ramon Ang ito at sa mga partners niya kung ang pera, ang national budget na yung mga ini-insert, katulad yung issue na twenty-six billion na in-insert ni Tambaluslos na hindi alam ng D S W D about dun sa A K A P. That's twenty-six billion. Yung twenty-six billion na yon, instead of nanakawin nila at in-insert nila dyan sa, uh, ano na yan, sa budget. Okay? Mga yon, mga palangga, ini-insert-insert nila dahil niloloko nila yung taong bayan, yung twenty-six billion yan at iba pang mga billion-billion. Kung igagastusin natin dito sa N A I A o sa airport natin at pagandahin natin, bakit kailangan pa tayo mag-market sharing ng eighteen percent to the private sector? Kaya naman, kaya nga sila nag, ano, natataranta na magbayad ng trolls, natataranta na, na, na puwersahin ang mga kongresista na mag-press conference every day, every other day, toka-toka sila. They take turns to attack the Duterte because they want to delete, okay, to remove the Duterte's name sa political spectrum. Yan po ang katotohanan. So do you think mananalo sila? Hindi.
Kasi mas gising kayo, Isa Ahas Marcos. Sabi nga namin ni Attorney Glenn, yung bruha ka, kakaladkarin ka namin kahit saan. Yung pangalan mong mabao, yung pangalan mong pulboronic, Lisa Ahas Araneta Marcos, hihilain ka namin. Diba? Sabi ko nga, we will, we will fight until the last drop of our blood. We will make sure na hindi yung blood namin ang mag-drop. Ma-expose lahat ang kababuyan mo, Lisa, ang kahayupan mo, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Itaga mo sa bato yan. Huwag kang masyadong pasinsiguro na hawak mo ang pera ng bayan. Hindi mo na-anticipate, no? Akala mo, hahawakan mo lahat, nababayaran mo ang mga walang backbone, walang bayag, walang itlog na mga men in uniform na nakikipagsabwatan sa'yo katulad ni Brawner at ni Ana Corda at ni Lasso. You're not gonna win sa ngalan ng katotohanan at boses ng tao. Malapit na kayo. Ay, nayo pa kayo. Malapit na kayo. Kaya kayo mga kababayan, kailangan we have to stick together. Avoid the fake news. Avoid the, you know, the uh, mga kaletsya nila. You focus mag-comment sa kanila. Kasi yan yung impact natin. Share, share, share. Educate your friends, your family, na itong budol administration na ito, ibinenta na naman ang ating uh, airport. At nangako na ganito, ganyan, ganyan. Paano mo ulit, you know, papaniwalaan itong hinayupak The Lisa Ahas Mags.
Who is the government?
Who is the decision maker? The Butod. So lahat itong mga pinagsasabi ni Bautista sa transportation, hindi siya hahakbang nang wala si Lisa Ahas Araneta Marcos dahil siya po ang nag-uutos sa lahat. Yan ang tandaan ninyo. Kahit ibang, kahit itong mga ahensya na to ay may mga secretary katulad ng transportation, you question. You mag, lagi kayo magtanong sino ang nag-appoint sa taong ito.
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nananawagan, nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayong mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Palayasin na ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men in uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people. Pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang noong mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos.
Nung panahon ni Marcos Senior kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkudeta sa gobyerno ngayon, tiyak papayag ako dahil nakikita at dama ko ang kagaguhan sa gobyerno ngayon. Andyan ang lahat na gawaing kababuyan, lalo pagdating sa pera. Nila ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga D D S, lalo tayong ginagalit.
Only in the Philippines.
Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang, ay matatapos itong kahibangan na ito, hirap na hirap na mga tao.
Kailan alam?
Puro pagbubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan.
Kahit
Sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan.
sunod
Imee, prove the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ni Direk Darrell. Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo. Tama na ang alaala ng mga nagawa ng tatay at nanay nyo para sa amin.
kaunlaran
Para sa kanilang pamilya lamang, mga bwisit at pesta itong mag-asawang Marcos.
hayop.
Butod na mukhang torture na yan. Sana masyutay na siya, kakapulburon.
If I
Senator Imee Marcos, I will fight back at Liza Per. Kakalad ka rin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Liza Per truly is.
Rehab
For more, goes to Germany. Bangag talaga yan, walang pakisabayan.
me
Two, unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Junior No for Marcos for life. Kawawang Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa, umangat na tayo kay F P R R D but now bumagsak na naman, walang direksyon. God bless Philippines. Kasi ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hahakutin ang lahat ng pera sa Pinas.
Totoo
Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ninyo, ididikit kay Pastor Quiboloy si President Digong Duterte.
tingnan nyo
Pero yung isasama ang noon Mayor Inday sa gawa-gawang issue ng gunrunner daw ni Pastor Quiboloy sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasuka.
yung halatang halatang
Nga naman ang naglipa ng korupsyon. Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan bang iganti nyo sa taong bayan kapag talaga nakakaaway ang taong bayan, lalo mahihirap?
ang grabe.
At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong mahihirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaban ng bayan.
Kailan ba matapos
Yung mga yan na iyan, naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paalis hindi inalis ang mga kadikit ni B B M kasi kakanta siya pag inalis niya.
Palayasin na sila.
Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabuko siyang adik.
Pagkakaisa
Isa lang taong bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaang kapangyarihan.
bagong Pinas.
Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need tumaas, pandak lang hindi.
Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, twenty ang kilo ng bigas. Si Risa at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si P B B M dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon effect. Sino ang maglilid?
Sino?
Paano? Walang mamumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mamumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan.
Expected
Ko na tuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitad na biyuda. Hayop Karisa, nakuha pang ipasingit si V P Sara sa scripted at pinabasang pahayag ni alias Rene sa Senate hearing kahapon ng mga nagsanib persang si Trillanes, De Lima, Hontiveros at ng Malacanang yan.
kahapon.
Gusto nilang i-din si P R R D at V P Sara.
Galingan mo.
Gusto nila serbisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and gusto talaga insulta sa kanya kung iniutos ni Liza Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si B B M.
Power. Pangyari.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.